Ordinaryong hukuman, but never sa impeachment court.
As a follow-up, attorney, um, I think uh, S P Escudero is somewhat dismissive of Philconsa just because the president is Speaker Romualdez.
Tama.
Uh, your take po.
I agree.
Is that fair? Is that fair? Na,
That's not fair. Because you judge the position based on the merit of what was said. Hindi yung personalidad. Sa palagay nyo ba, si Speaker, iba ho ang posisyon niya, iba ang posisyon, Presidente, Chairman ng Philconsa. Sa palagay nyo, si Speaker Romualdez ay uh, kayang impluwensyahan ang pag-iisip ni dating Chief Justice Puno? I don't think so. In much the same way that Chief Justice Puno will not and cannot influence the mindset of the Speaker of the House. So, my take is that the argument is based on the merit of the argument, not on the personality. Hindi po personality-based yan. Merit-based.
uh, another one. Attorney, do you agree with uh, S P Escudero's statement na parang uh, the Senate impeachment, impeach, impeach, impeachment court daw has no limit to what they can do, uh, to what motion they can pursue?
Impeachment. No? Hindi po. Meron pong limitasyon. Ang limitasyon ay ang ating saligang batas at ang kanilang sariling impeachment rules. Hindi po pwedeng porke you are sui generis, pwede mong gawin ang lahat ng gusto mo. Ang limitasyon po ay nasasaad sa ating saligang batas at sa kanilang sariling impeachment rules. In fact, kung yung impeachment rules po ay hindi alinsunod sa saligang batas, hindi rin po obra yon. So lalo na, yun sa kanyang statement na kaya niyang gawin, kaya nilang mag-order ng kahit na ano, mali po yun. Dapat alinsunod sa parameters na sinet ng saligang batas. Inyong, kung inyong tutunghayan, nakahiwalay po yung Article eleven do sa Article six. Article six ho, tungkol sa uh, trabaho ng paggawa ng batas. Yung Article eleven is for accountability. Very specific yung provision ng accountability. Very specific what the powers are. So hindi po pwedeng bardagulan to. Hindi pwede na kung anong gusto, yun ang gagawin. May limitasyon.
Ah, last na po, promise.
Sige. <laughs> May promise pa.
Ah, then, nakalimutan. Ano yun?
Totoo yan, ha?
Ah, you've already called out Senator De La Rosa kanina po, no, for being like partisan kasi nag-file na motion.
Yes.
Pero hindi lang naman po siya yung perceived na partisan doon sa Senate impeach- Impeachment Court. So are you worried about that?
Ganito po, ano? We will give them the benefit of a doubt. Sapagkat, alam po naman nila yung batas eh. Alam nila kung anong ginagawa nila eh. Nanumpa sila that they will administer impartial justice. Ngayon, tignan po natin kung talagang tutuparin nila yung pinanumpaan nila to deliver impartial justice. The cold neutrality of an impartial judge. Tignan natin. Talagang promise, huli na yan, ano? Okay.
Thank you, Elson. <laughs> Okay, Mi, uh, Milky Rigonan from D Z R H.
Good morning, Attorney Bucoy.
Gandang umaga po.
Um, can you, um, how do you describe the composition of the depen- defense team?
Um, kilala ko po yung mga uh, name partners dyan dahil we are contemporaries sa U P College of Law. Ginagalang ko ang kanilang kakayanan. And I think the Vice President is in good hands.
Okay. Nabanggit niyo, sir, not nabanggit ni Elson at nasagot niyo rin about the biases of some of the senator judges. So, hindi ba at this point ay um, i, um, sasabihin ng uh, prosecution team to, uh, kumbaga ay um, mag-inhibit yung ilan na perceived na kakampi ng uh, Vice Presidente?
Ganito po yan, ano? Uh, sa impeachment po, even sa regular courts, but lalong-lalo na sa impeachment, yun hong inhibition or recusal is personal to the judge. Kung gusto niya, ayaw niyang bumitaw, nasa sa kanya yan. Pero sa regular courts po, there are specific grounds for recusal. Okay? Pag hindi ho covered nung specific grounds sa recusal, as in relationship, uh, famil- filial ties, familial ties, yun ho, mandatory. Pero other than those, if ang ground ay perceived bias, yan po ay personal na desisyon ng hukom. Ngayon sa impeachment po, Yan po ang umiiral na kalakaran. It is personal to the judge concerned. Ngayon, tanong, kami po ba ay hihingi ng, hihingi ng recusal ng mga perceived bias ng mga hukom? Pinag-uusapan po yan. Subalit, kung ito ay mag, ah, magiging dahilan para maantala, siguro isang tabi na lang yan. Anyway, ipip, ilalahad ang ebidensya, ipapakita sa, sa mga hukom, makikita ng publiko, nasa sa kanila yan. Kung kahit na malakas ang ebidensya, mag-a-acquit pa rin sila, sinong huhusga? Ang bayan.
So meaning, Attorney Bucoy, um, if ever, hindi nyo um, ipipilit na mag-inhibit sila. Pero pwede bang sabihan na hindi sila magbigay ng mga statements, um, kumbaga ay panig kay Vice President Do- Sara?
Okay.
Kasi hindi pa naman nag-sisimula um, ang impeachment trial and they will serve as the senator judges.
Hindi, wala po kami sa katayuan na turuan sila. Alam na po nila yan. Hindi na kinakailangang ipaalala pa. Subalit, once ano, umusad ang, ang impeachment trial, meron hong gag order na nasa impeachment rules. Bawal magbigay ng mga opinyon, bawal magbigay ng mga pahayag ukol sa merito ng kaso, ang prosecution, ang depensa, pati na ang mga hukom. May gag order po na nakalagay doon sa impeachment rules ng Senado.
Okay, salamat po.
Salamat din po.
Thank you, Mil Thank you, Milky. Uh, let us now acknowledge Dwight De Leon from Rappler.
Hello po, good morning po, attorney. Tama ba, attorney, it wouldn't be in the best interest of the prosecution to push for the inhibition of some senators because you still need sixteen votes to convict, or magbabago po ba yung numero?
Kami po ay uh, umaasa na bubuksan ng mga hukom ang kanilang mga mata at titimbangin nila ang ebidensya. Ngayon, meron po mga identified na kumikiling sa uh, nasasakdal. Meron din po naman na swing votes. Ngayon, yung pong kumikiling, umaasa kami that the evidence will con- will convince them to be impartial and to vote. Kung kinakailangan mag-convict, they will convict. Kung kinakailangan mag-acquit, they will acquit. Lahat po ay depende sa ilalahad na ebidensya. So, para sa akin po, let's give them the benefit of a doubt.
Okay po. Attorney, uh, may specific person po ba from the House who tapped you to be the uh, spokesperson? Is it Speaker Romualdez or anyone from the House?
Hindi po, hindi ko <laughs> nakausap si Speaker Romualdez. Ang, uh, ang Mga kaibigan ko po sa private prosecution ang uh, kumbinsi sa akin, ang lumapit sa akin na kung maaari ay tumulong ako. Maaari po dahilan sa nakita nila ako na naging resource person sa ilang interview sa teleradyo and uh, dahil kilala ko rin naman sila, sa palagay nila ay nasa kakayanan ko na maging tagapagsalita.
Sir, I checked your portfolio. It said that you're uh, a member of F L A G and Mabini. Can you just give highlights of your career as a human rights lawyer as well?
It, ako po ay naging uh, kasapi ng F L A G. Nung ako po ay nasa College of Law pa, estudyante pa lang ako. Ito po yung panahon nila Jose W. Diokno, nila Joker Arroyo at ni Lorenzo Tañada. So, kami po noon ay uh, kami po yung field investigators kung saan ho may pangangailangan na, na dapat uh, harapin na human rights abuse.